Dahil ako din, same kami ni Sides, hindi ko na pa natatapos yung Borderlands three. Siguro nasa gitna na din ako. So, hindi ko pa alam ano yung nangyari sa end. So, based sa, sa reaction ni Zero, hindi siya yung tulad ng ine-expect natin. So, what...
Nakita ko na rin yung mga review nila, eh,
Hmm.
Oh my God.
so
Yeah. Kasi si Handsome Jack, ang gandang kala ano eh.
Oo, sobra, oo, sobra.
Uh, sobrang ganda niyang character eh.
Hmm.
Then yung pinalit niya sa kanya is parang ano, mga millennial or Gen Z na TikTok influencer.
Tik ah, yeah.
<chuckles> So nakakairita lang sila, hindi sila nakakatawang ano, hindi
Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah.
I see.
sila antagonizing, parang nakakairita lang yung dating niya.
Yung magkapatid ba yung tinutukoy mo?
And oh, yung magkapatid. And then at the same time, kasi ang sa akin dito is nilaro ko yung Telltales of Borderlands. Medyo nag-iba yung characters nila doon nung ano, no, doon sa sa three, parang oh, hindi naman ganito yung character nung ano sa Telltale eh.
Mm-hmm.
Parang okay.
Complete one eighty yung change sa karakter character.
Mm. Oo.
I see.
Ano, kung hindi
Tap, yung mga jokes medyo pilit na rin. Hindi sila natural katulad ng dati. Yun yung mga napansin ko sa sa two, yung two yung best talaga nila eh, para sa akin.
Oh, maganda yung mga one eh. Actually, for me din, yung two so far. Kaya I was expecting more dun sa Borderlands three kasi sobrang natuwa ako sa Borderlands. Pero ano pa din, looking forward ako kung magre-release sila ng Borderlands four. Na sana.
Lalaroin ko pa rin, yeah.
Ako
<chuckles>
Yeah.
din, ako din.
Oo.
Kasi yung lore niya, alam naman natin eh. Pero yun nga, yung sa...
Masaya kasi siya laruin eh. Oh, masaya talaga siya laruin.
Exactly. Lalo na pag may kaparty ka. Kasi kami, mag- madalas nakaparty kami naglalaro niyan. Kasi
I think ito yung best looter shooter game.
Oh, yeah, oo.
Uh, you can get a gun that
I can...
Diablo with guns, oo.
shoot gun. Parang ganun. No?
Ah, Diablo with guns.
Yes, yes, yes. I agree with that. So, ako din, isa, isa nga yan sa mga nire-recommend ko madalas pagtatanong nila, anong game? Tas yun. Lagi kong nire-recommend isa yan, Borderlands. Kung may itatry man silang game, lalo na pag bago lang sila sa mga console.
Mm.
Meron din ba sa P C yan?
Yeah.
Sa P C ko siya nilaro, yung Handsome Jack Collection, nilaro ko siya sa P S four. Yung, yung ano, yung sa buwan, yung nasa buwan, yung prequel yun, sa P S four ko siya nilaro.
Ah. Oh, prequel.
Pero yung one, two, three P C.
Ako na kaya kaya ko nakuha yung ano, yung three, free sa Epic, eh.
<chuckles>
Ah. <laughs> Ako actually, meron ako, nakakatawa. Meron ako sa, sa PlayStation ko ng bala nung Borderlands three. Tapos nung nakasale siya sa P C, kasi nga hindi ko pa na-experience nag-P C. Last year, nakasale siya ng three hundred something. Binili ko siya. Tapos, in fairness, natuwa akong maglaro sa P C. So, kung magkakaroon ng four, <laughs> kahit may P S five, you know, sa P C ko siya lalaruin.
Wow, ta singit ko lang singit ko
Wow. Kailangan niya talaga isingit yun eh.
Hindi!
lang.
<chuckles>
Hi guys, kahit na may ano, eh, you know, kasi kahit
<laughs>
Oh.
Hindi!
naman may P S five,
Loko-loko kayo.
Mm.
you know, oo, oh my
Or sometimes sa Steam Deck ko, ganun.
Kaya, uy, wala akong Steam Deck.
gosh, ano ba 'yan?
Hindi, sinabi ko lang kasi,
Min ano,
Wala pa. <chuckles>
ang ano nga doon, edi sana sinabi ko na lang sa P S five
ano
Kaya nga, sasabihin naman niya.
ko ilalaro.
Ka kahit ano, kaya
Hindi, pero what I mean is, kung in, yung experience niya, hindi kasi dati, ano lang, di ba, yun nga, Borderlands one, two, nilaro, actually yung three, dun ko siya mas napalayo sa PlayStation.
Ah.
Pero, Nung binili ko nga siya sa P C for the experience, natuwa ako. So, feeling ko dito ko na siya lalaruin sa, ano, kung magre-release sila.
No. Kahit na naka, ano, no? Kahit na naka seventy-eight hundred X three D ako at naka forty ninety sa ano,
<laughs> Kal-
Oo.
sa,
<laughs> Kalala niyo.
Sa aking four K monitor na ano.
ano, sa aking ano, fifty-two inch four K monitor O L E D one twenty hertz.
Uy, nirelease na yung Sleep. Ay, for sale.
Yeah, that's all the topics we have. Go sides.
Dali.
Teka, <laughs> pala, di pa ako naka-ready.
Mag
<laughs> Sorry. Sorry. Ayun, so, yun. That's all the topics that we have for today. Kung meron kayong mga topic suggestions, feel free to leave comments or reach out to us. Sabihan nyo kami para ma-check namin kung ma-research <laughs> namin siya. If you'd like to support us, you can follow us, like, comment, or subscribe depending kung anong platform kayo nagpa-follow. Meron sa YouTube, meron sa meron sa Spotify, meron sa meron sa TikTok, di ba?
Meron, TikTok, TikTok.
Meron TikTok, yes.
Ah, uh, yes, TikTok. Tas syempre sa Facebook, ito yung ano. Tapos to join in discussions, again, we're available every Fridays or Saturdays in the PinoyGamer Discord, tsaka sa Twitch, where we do yung live, technically to live recording to. If you'd like to be our guest, just let us know so we can arrange it. And kung gusto niyo yung mga shout, shout-outs, comment lang kayo ng <laughs> comment sa mga videos and uh, we will give you shout-outs at the end of each segment. And yun, I would like to introduce our host. So ako muna, sides, fifty percent girl dad, fifty percent stay-at-home husband, one hundred percent geek. Bye-bye, bye-bye, and thank you. Next, Shell.
Yes, again, I'm Pearly Chell, your correspondent from PinoyGamer. <laughs> Single pa rin ngayon twenty twenty-four and ready to mingle. Please support us on all the platforms. And thank you din sa mga nasa Facebook Live ko. Hi sa mga viewers na nandyan. Thank you so much for supporting. Please continue supporting us. Ayun, please do follow me as well sa Twitch. Check Pearly Chell.
Yes, and then salamat nga pala dun sa mga nanonood tsaka sa nag-follow. Dun sa kakapollow na si J, J in Tatters.
Kami.
Thank you. Thank you.
Si Tatters pala to.
Thank
And then salamat kay Busako. Salamat kay sa pang-aasar kay ano, kay Shell. And then salamat din kay Nier sa again sa pang-asar din kay, kay Shell.
Ah.
<laughs> So basically may pattern, no?
Bakit ganyan kayo?
So, alam na kagad kasi <laughs> alam yung focus.
Oo. Oo. And then ako nga pala si Zero. Thanks for joining in, no? And then shoutout nga pala kay Potpot.
<laughs>
Yeah.
Pot, pot.
Bye, guys!
Bye-bye!